Pangarap ko sanang yumaman, guys. Kaso okay na lang to. Narating ko naman ang langit. Tingnan yung paligid. Ayan na. Oh, may sasakyan pa nga eh. Ganda pala sa langit. May sasakyan. Ayan oh, kamatis. May kamatis pa dito sa langit. Ayan, sinong gusto pumunta dito? Punta na kayo, guys. Oh, ito pa, ano to? Ayan, ang ganda ng langit. Ang daming saging. May niyog pa, oh. Dami ring punong kahoy. Pwede ka doon magpahinga. Siguraduhin mo lang, guys, yung kasama mo ay yung legit mong asawa. Huwag yung sikabit. Baka isabit kayo.